Ah, yeah, ah, dito tayo naman sa parte ng ano, ah, ibang mga kabataan. Miss, anong grupo kayo, Miss? Anong grupo kayo? Anong grupo?
Ano, kuya?
Anong grupo kayo? Anong grupo ng mga kabataan na mapaparticipate dito sa uh, opening ng Zumba Kontra Droga? Ano, anong grupo kayo? Mayroon kanina doon mga taga Baao High School kayo.
Um, taga Baao Community College.
Mga Community College. Ah, may tanong ako. Ah, ano po ang ah, bilang isang kabataan, ah, ano ang kagandahan para sa inyo ang ganitong mga aktibidad?
Um, I think, ano,
College, dapat marunong sumagot. Anong kahalagahan, anong kahalagahan bilang isang kabataan ang ganitong aktibidad ng pagsumba kontra droga? Anong maibibigay sa inyong, maidudulot sa inyong maganda?
ano po, I think mas lalo silang, um, oh my God. <laughs>
O, tulong, tulong, ikaw. Mga community colleges, mga community colleges, mga community colleges, oh. Mga community college, ano? Anong maitutulong bilang isang kabataan? <laughs> Wala, wala, wala makasagot. Sige, hanap tayo ng iba. Ito yung ibang mga kabataan dito. Ah, Miss, anong school kayo?
B C C po.
Ah, Miss, anong course?
Kuya, kami mo kami iba, kuya.
Anong course? Yeah.
Social studies po.
Studies, ah, bilang isang kabataan, isang estudyante. Halika. May tanong lang ako. Bilang isang estudyante, ano ang magagawa mo, maitutulong sa komunidad ah, bilang isang kontra droga? Sa pagsugpo ng droga sa ating mga kabataan, anong ma ano ang maitutulong mo?
So,
Ano ang maitutulong mo bilang isang kabataan o estudyante sa mga kapwa mo estudyante sa pagsugpo ng mga ah, droga para sa mga kabataan?
so ako, hello guys, sa mga nanonood, sana ano, sana maging good example tayo at huwag tayong magpadala sa trend kasi minsan yung trend hindi naman hindi naman nakakatulong sa atin, but we should be a good example and be responsible sa mga action na ginagawa natin. So, kung alam mong tama, gawin mo. Pero kung hindi, kung hindi tama, huwag mong gawin kasi nga ayun, um, naniniwala tayo sa, naniniwala tayo sa kasabihan na all things work together for good, but if that good leads you to good, better life, then do it. Pero kung hindi, huwag mong gawin. Kasi yung, kasi yung, yung kasiyahan na pang yung kasiyahan na, kasi yung kasiyahan na pangmadalian, hindi yun mag-lead sa'yo sa better life. So, do the best, be the best. That's all. Thank you.
Ah, so, anong pangalan mo, sir?
So, my name is Kiel Mark Arvin Tingnacario.
Ano? Ah, anong course?
Social Studies po.
Ang galing, ah, social studies, pero parang English ang sabi, ang ano niya, ang course niya, parang English. Ang galing.
Yes, thank you guys.
Magaling, magaling.
Thank you. Bye.
Oh, sino pa? Ma, gustong magbigay ng ano, magandang paliwanag.
Ito po, kagawad po ito ng Balatan.
Oh, sige po, salamat uh, sa kooperasyon ni Sir uh, dahil magaling ang kanyang ano, mga sinabi. Uh, kapupulutang aral ng mga kapwa estudyante at kabataan. Salamat. Ah, uh, ano tayo din ng ano, ma-interview? Uh, mag-interview tayo sa mga partisipante dito sa magaganap na Zumba kontra Droga dito sa pagsisimula ng opening ng kapistahan dito sa bayan ng Baao. Uh, mag-ano tayo, maghanap tayo. Anong, sir, anong grupo? Anong, anong grupo ka mo? Anong grupo ka mo?
Baao National High School!
Go! Very good. Um, ano ang presentasyon ninyo bilang sarong mga kabataan uh, digdi sa araw kaning mga uh, ano ang presentasyon nindo sa araw kaning mga aktibidad na lalo kamo mga kabataan, ano maitatabang sa mga arog nindong mga ano mga kaubenan araw kaning mga aktibidad?
Kamuyahan!
Ano ba, ano ba?
<laughs> Kamuyahan tapos ano, pagbuhay kang Baao.
Ah, yeah, yeah, sige. Ah, salamat, ah, na-interview natin. Ano pa ang pangalan, sir?
Raymond Barasca.
Ah, Sir Raymond Barasa, Barasa na. Ah.
Sabi Stevie!
Sige, salamat. Ah, anong grupo kayo? Anong grupo kayo?
Ten A G Gang.
Ah, anong school? Anong school?
B C C, B C C, B C C po.
Baao Community College.
Yes, yes.
Ah, anong course?
Ah, uh, ano, engineering.
Ah, yes, engineering. Ah, uh, bilang isang kabataan ah, na nag-aaral ng college, ah, ganitong, sa ganitong mga aktibidad, ano ang maidudulot para sa inyo ang ganitong aktibidad ng Zumba kontra Droga?
Next question mo.
Next question daw. <laughs> Oh, ano, ano pangalan? Ano pangalan? Ano pangalan? Kimo, Kimo, Kimo. Kimo, shout out.
Shout out sa mga tropa dyan!
Sige, salamat. Thank you, thank you. Salamat. Dito naman tayo sa may banda rito. Ah, may ibang mga ano, uh, uh, grupo na may estudyante. Ah, sir, sir. Pwede matanong? Pwede matanong? Yeah, yeah, yeah. Ah, maghanap tayo ah, ng magandang kasagutan kung ano ba maidudulot ng ganitong aktibidad sa mga kabataan ng ah, mga pagsasayaw ah, tungkol sa kontra-droga para sa mga kabataan. Kung ano ang pa, ah, maidudulot para sa kanila. Ah, taga Santa Monica ito ng ano, ah, private school. Tatanungin natin. Ah, sir, ah, pwede matanong? Sir, gusto mo ano? Mga taga Santa Monica kayo? Ba ako, Baao High School ka na.
Miss, pwede ma-interview? Ayaw. Wala, wala mga ano, mga ano, ah, ah, may mga kabataan dito ah, na estudyante ah, galing Baao Community College. Ah, ang course nila ay ano, um, automotive engineer. Ah, sino pwedeng ano, sir, ano pangalan mo, sir?
Ay, ay, ganoy, ganoy, ganoy.
Ikaw na lang. Ah, ah sir, ano pangalan mo? Sige. Dali na. Oh.
Gina. Adio, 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 noy, noy, noy.
Pangalan. Pangalan, sige.
Ashley Declaro po.
Asle, ah, Asle, ah, may kunting katanungan lang ako. Ah, anong maidudulot sa inyong mga estudyante bilang kabataan ang ganitong mga aktibidad bilang ah, kabataan na makukuha niyo ano ah, aral itong ganitong ah, Zumba kontra droga? Anong maigaga ah, gag, eh, ah, ma, ma- ano ma, ano ang iyong ah, magiging partisipasyon gan- sa ganitong mga kabataan na mga ganitong pag ah,
Exercise, exercise po sa katawan tapos ah nakaka nakaka ano po, nakakatulong sa mental health ng
Ay, very good, very good. Very Magandang ano, maganda ang sagot ni sir. Anong sir pangalan mo, sir?
Ashley Declaro po.
Ah, magandang sagot ni ah, Sir Ashley, ah, makakatulong sa kanyang health, sa pangangatawan para ano, ah, ano ba bilang sa- sa- isang ano, anong mai contribute mo ah, bilang kabataan sa ganitong mga kontra droga sa mga pagsasayaw?
Dana po, dana.
Ah, sige, ah, salamat, salamat sa sa pagkikip-cooperate. Salamat, salamat.